Hello? Oh, sige, sige.
Mm?
Oo, oh, maya-maya kayo nandyan ah. Ako, ako nang bahala doon sa dalawang ano, dalawang ah, case ha. Oo, oh, bahala. Ah, ah, sige, sige. Okay. Ay, ako lalabas muna. Ha?
Saan naman pupunta?
Di na, mag-inuman lang ako doon sa kapitbahay natin. Doon, nandun si, ano, pare, oh.
Hmm, akin na muna yung pambayad sa kuryente. Bayaran na. Dapat nga kahapon pa yun eh. Pambayad sa kuryente.
Hmm. Kano ba yun?
Hmm.
one hundred?
Hmm.
Oh, sige.
Eh, pambayad sa internet. Bayaran na rin.
Ayos na.
Teka, kulang to ng singkwenta.
Hmm. Ayos na, ha? Alis lang ako saglit.
Yung pang grocery pa. Grocery, wala nang laman yung ref dyan. Magpapagasolina nga pala ako ng isang sasakyan. Ubos na. Gamit ka ng gamit, eh, hindi mo pinapalagyan.
Oh, sige, alis na ako, ha?
Teka, at yung pambayad ko dun sa gumawa kahapon ng bubong. Sabi ko, utang, pagdating mo saka ako babayaran. Yan, sakto yan. Sakto na yan, kasi siya rin ang bumili ng materyales. Eh. Sabi ko, bukas ko babayaran. Eh, eh sige na. Punta ka na sa gusto mo puntahan.
Oo. Eh, baka hindi na rin ako pumunta.
Bakit naman? <laughs>
<laughs>
Narinig ko ikaw sasagot ng dalawang case.
Nakakahiya na lang pumunta na. Baka kahit kwento, di ko... <laughs> Baka kahit, baka kahit kwento, wala akong masagot doon. Kahit tansan, kahit tansan, di ko masagot doon ay.
Ikaw ba?
Kinuha mo na lahat ah. Ano ba sagutin ko doon?